Ang ganda dito, oh. Sayang ng view. Para makita nyo rin. Wow. Oh, super ganda. Tingnan nyo dun. Kaso mo medyo madilim na. Pero naka-on naman yung mga lights. Wow! 진짜 예쁘다. Oh, puro bulaklak. Uy, nag-on na yung mga ilaw dyan na bilog. Wow! 진짜 예쁘다. Wow! Kaganda-ganda naman dito, oh. Baba nga tayo dito saglit. Saglit lang. Wow! Ay, wag na. Dito na lang tayo sa gitna. Saglit lang to. Woo! Super, super ganda. Super duper ganda. Nag-on na yung mga ilaw. Ano na po ito hanggang weekend. This weekend na lang. Sayang. Tatapos na to. Wow. Pauwi na rin ako. Wow. Uwi na ako at gabi na. Ano po ito? Chrysanthemum Festival. Ayun o, ano po yan? Library. Tingnan nyo yung gawa nila dito. Oh. Ginawa ding aklat oh. Ayun, aklat na siya. Ito din aklat. Wow. Hmm, ano na kaya ang mga to? Wow. May mga tao po tayo makakasalubong kaya dito lang tayo sa gilid. Hindi natin sila pwedeng kunan. Tingnan nyo yan oh. Oh, si Michelangelo ba yan? <laughs> Ayan oh. Wow. Ay, ang ganda ng mga ilaw. Uy, super ganda. Kanina wala pang ilaw, kaninang araw. Wow. Grabe, oh, ganda sa bulaklak. Oh.
Oh. <laughs> Ang ganda-ganda. Picturean ko nga yan. Kanina wala pang ilaw yan eh. Teka lang. Mag-picture muna ako. Picturean ko lang. <laughs> Mag-selfie ako. Wow. Ayan, may ala, ang laki-laking robot. Hindi pa nag-open, hindi pa nag-bloom yung kanyang mga bulaklak na nasa katawan. <clears throat> Oh, tingnan nyo ang tangkad. Oh. Super tangkad naman yun. Wow. Ito pala, ano ba ito? Truck? Uy, may ano din. <laughs> May, may kirin. Ay, ano ba ito? Ito, ano ba ito? Giraffe. Wow. Laki niya, oh. Tangkad. May ano din sila, may mushroom. May mushroom din. Oh, dito may giraffe pa. Giraffe. Dito pala yung mga animals. Oh, may bear. Ay, ano ba ito? Panda. Panda bear.
<laughs> Ang galing naman, may ilaw-ilaw sila. Wow! Labas tayo dito. Doon na tayo maglalakad sa kabila. Pauwi-uwi na rin ako. Ano lang. Wow! Mag-isa lang ako dito. Dumaan lang ako after work. Oh, 진짜 예쁘다. Ganda-ganda, oh. Back natin. May babaan din pala dito, oh. Pwede siguro ditong dumaan. Doon ako nagpark sa dulo. Ano lang yan, parang, anong tawag doon? Temporary parking. Kaysa doon sa kabila, mas malayo. Ayun. O, andun, doon, doon ako nagpark sa part na yun. Oh. Dito na lang. Baka may pwedeng makain. Nagugutom na ako. Sige na po. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you po sa lahat ng mapapadalaw. End ko na po ito. <clears throat>